So what's up guys, for today's video, magpo-food taste tayo dito ng pancit canton guys. Ayan siya, Mie Sedaap.
Yes!
Ito nga pala yung itsura ng sauce nila guys, kamukha lang din sa atin. May toyo, may chili sauce, tsaka may mga powder. At dito nga guys, habang pinapakulo ko yung tubig, pinaghalo-halo ko na yung mga sauce dito sa lalagyan. Ganito nga pala ako magluto ng pancit canton guys. Pinaghalo-halo ko muna yung sauce habang pinapakulo ko yung noodles para mamaya hahalo ko na lang yung noodles. At para mahalo din ng mabuti yung sauce. Sa kasamaang palad nga pala dyan guys, yung mga pinakulo kong itlog nung binabalatan ko na, eh sira na pala. Kaya nagulat ako nung pagkabukas ko, kulay itim na siya. Kaya hindi ko na siya sinama sa pancit canton guys, tinapon ko na lang siya. At dyan guys, luto na yung noodles natin, hahalo-haluin ko lang dyan. At ito na nga siya guys, luto na ang pancit canton. Ayan, di naman siya mukhang maputla. Tikman na natin guys kung lasang chicken curry. At dito nga guys, tinikman ko na. At dito hindi ko pa nalasahan sa una, kaya pumangalawa pa ako. Ayan sa pangalawa, ayan guys, alam ko na. Mapapakanin ka sa sarap. Sarap siya manamis-namis na may maanghang-anghang. Yan guys, nine out of ten tayo dito guys.